Page ko. Tapos nagpakilala siya na ano, na pwede siyang tumulong sa amin ni attorney. And then pinuntahan ko siya, kinuha ko, then in-interview namin. Then sa kanya naturo itong dalawang suspect na to. Pero ang first na unang napuntahan namin yung dun sa may Camp Darapanan, yung kay ah, ano kay Rods. So dun siya nag ano nag-umpisa rin ng ano, unti-unti na silang nakukuha itong dalawa.
Uh, for the exact numbers, um, ganito kasi, yan, yung kanina present na natin, uh, yun na yung mga primaries natin. Pero tulad na sinabi namin, uh, kinakailangan uh, we're looking forward para makuha si, ano, si Singkit. Dahil ang nangyari kasi dito, ano to eh, uh, nag-downline na nag-downline kasi pinamimigay yung pera. So, sa ngayon, uh, basta yung initial natin, ng ating mga surrenderies dito, at the same time yung mga primary suspect, yun na yung total numbers natin. At uh, hindi ko na ma-discuss yung iba pa because still, hindi naman na, kahit na ito ay maging ano, maging uh, case clear o case solved, uh, hindi pa rin tapos ang ano. Pinipresenta lang natin, hindi pa tapos. Marami pa kaming kakalkalin, marami pa. So, not to preempt that, siguro malimitahan ko muna yung aking sagot sa, sa ganung bagay. Maraming salamat.
I will just answer his question. As regards the uh, percentage of the recovery, gaya ng sabi ko, yung alahas namin, this is just minimal recovery. Kasi marami po yung alahas kasi damay pati parents ko, <laughs> alahas ng parents ko. So ito, ma- maliliit lang ito. But of course, we are very happy na merong recoveries. As regards the cash naman po, um, ganun, mga one-third or less than pa po. Basta total is mga less than one-third pa po ito, if susumahin po yung total valuables that were stolen from us.
Ah, magandang hapon, si Halim Abbas po ng D X M S. Um, Attorney Oyod, ah, bago po mangyari itong pagnanakaw, meron na po ba kayong nararamdamang kakaibang intensyon dito po sa leader nitong ah, pagnanakaw po sa inyong residency po?
To be honest, no, uh, wala kasi lahat ng kasama namin from security down to kasambahay, kapamilya ang turing namin. So, hindi kami suspicious na mag-asawa. In fact, pareho kami ng style na open lahat sa bahay. They can go in and out of our house na walang restrictions because kapamilya ang turing namin. But, since you're asking if may suspicion, eventual event led me to having some suspicion. Because nung umalis kami ng Cotabato City last July twenty-nine, That escort, hindi namin kasama nagpunta ng Davao. And then, when we found out of the robbery, I asked him, sabi ko, saan na si Mos? Kasi, ang normal siguro na reaction ng security escort would be pag nalaman niya na nanakawan ang ini-escortan niya, normally, pupunta yan kasi mangangamusta. But that did not happen. So, nung hindi siya nagsipot sa bahay, of course, ako as a lawyer, naging ano rin tayo, meron din tayong experience sa litigation, nagkaroon ako ng suspicion na what if, kasi from the moment na umapak ako sa bahay namin on the eve of August one, I had this gut feel already na inside job. Why? Because only our bedroom ang pinasukan. No other valuables was taken outside our room. Ang daming nakakalat na valuables doon sa bahay outside our room kasi ang daming kwarto sa room na yon, nandun ang sister-in-law ko na doctor, pero wala, only our room ang pinasok. So, gut feel, meron ako na inside job ito. Kasi nga yung pattern. So, yun po, since you were asking about suspicion, so yun.
Ako nga pala si Francisco Velasco Junior ng ah, Radyo Natin F M ninety-five point nine. At ah, tanong ko pala sa iyo, ah, Ma'am, Madam at Attorney, at ah, itong ah, magkano ba ang ah, estimate lahat na nakuha na natangay ng mga magnanakaw, and then at magkano, magkakano pa rin yung ah, dapat na i-recover sa kanila?
Uh, may na-present na po ang police, so hindi ko na po uulitin yun, sir.
Sir, uh, follow-up question lang dito sa mga suspects na yan. May, may mga lead na ba kayo kung saan possible matatagpuan yung mga nakatakas po na suspect?
Uh, with regards to that, yes, affirmative. Uh, hindi naman nasabi other details because mas ma, mas magiging ako, mas accomplished tayo kung halimbawa lahat talaga. Tulad sinabi ko, lahat kukuhanin natin. Uh, yun ang wino-workout natin at syempre together, tulad ng uh, coordination ngayon ng ating uh, city government, uh, spearheaded by ano, Mayor Bruce Matabalao, na nakipag-coordinate tayo with other L G Us para sa development ng case. But definitely, hindi pa tapos to. And definitely, uh, meron pa kasunod to na, ano, na mga progress. And we will be, uh, be, you will be updated with, with, when it comes to that.
So magandang umaga po. So in behalf of Mayor Bruce Matabalao, nais po naming magpasalamat sa sa P N P Cotabato City, headed by um, City Director um, Colonel Estaris. Uh, ina-assure po namin na ang L G U po ay very cooperative po pagdating po, lalo na po pagdating po sa mga ganitong klaseng krimen. And asahan po ninyo na ang suporta po ng L G U ay madadagdagan pa po. Kasi po, ah, sa nakikita naman po natin, ang P N P po ngayon, masyado pong mataas yung ating, ah, marami na po tayong nahuhuling mga kriminal dito under the leadership of Colonel Estaris. So maraming salamat po, sir.
Tanong ko lang, yung reward na na-announce, mayroon na bang mabibigyan o lalakihan ba para mas makuha, ma-recover yung iba pa hindi na-recover? Thank you po.
Actually, the city, the Cotabato City Police Station is not after the reward. We're not after anything. Ang only reward lang namin ay yung pakipagtulungan po ng mamamayan, ng, uh, sa barangay natin, other L G Us. Yung bagay po na iparating niyo po sa amin, ang mga sumbong. At uh, syempre po, yun po ay nagdudulot ng, ibig sabihin, kayo nagtitiwala sa amin. Yun na po yung aming biggest reward. Thank you po.
K M T, baka meron siyang reaction doon sa reward.
Yes. Um, as regards the reward, we are true to our words that we will give. In fact, while it is true that I posted in my Facebook account that I wi- we will give one hundred thousand pesos sa makakapagbigay ng tulong sa amin, we have given more than one hundred thousand already because we recognize and we are very grateful sa mga tao na tumutulong sa amin. So, hindi issue sa amin ang reward because one hundred thousand is very minimal. We understand that, we acknowledge that, and we are willing to give more than one hundred thousand as reward. Actually, I don't want to quote this, uh, uh, to quote it as a reward, pero because yan ang right term, ganun na lang. Pero more than the money, more than the monetary na ibibigay namin sa mga tumutulong sa amin, is yung taos-pusong pasasalamat po. And we are forever grateful po na hindi namin makakalimutan din yung mga tumulong sa amin ng mga private citizens. Ah, kasi ang dami po. Overwhelming yung tulong ng tao sa amin. Kaya we are very grateful. Of course, sa P N P, uulitin ko, maraming maraming salamat sa kanila, kay Mayor from the day na nalaman niya na nagkaroon ng robbery case, robbery incident rather, personal siyang nag-message sa akin para ipaabot yung full support niya in the conduct of investigation ng kaso na ito.
Yung mga na-recover dito na ano, na mga ebidensya, itong mga items na ito, saan ito? Ibabalik ba ito diretso sa mga biktima, Colonel, o custody po muna ninyo?
There will be a proper turnover uh, after this at uh, lahat po ito ay marireceive po ng ating uh, nila Attorney uh, Oyod at uh, syempre po uh, this will be done professionally and uh, legitimately at syempre kung ano yung ating ano, S O Ps when it comes to this kind of ano, evidences.
C D, do you believe this would be a precedent to those who have been victims and future victims, kung sakasakali, to properly coordinate with authorities for the case to be resolved?
Yes, that, that, that's the reason, that's what we are looking for po, na talaga po yung ating pong mga mamamayan ay talagang magtiwala sa kapulisan pagkat ang pulis niyo po ay gagalaw. Kaya kung titignan niyo nga po dahil sa, sa ano natin, sa crime rate natin, ba, sabihin nila, ba't tumaas ang robbery, ba't tumaas ang theft? Hindi tumaas. Ang ibig sabihin, nagtiwala yung mga tao.
Mm.
Kasi kung halimbawa merong robbery, hindi sinumbong, edi walang ano, walang, hindi tatara. Kaya kami, ang gusto namin, pangalagaan kayo, is it is for us to protect and serve the people, your lives, your property. So again, we are begging you and also we, we are asking for your cooperation and also your understanding na uh, hindi masosolve ang krimen kung hindi po mag-susumbong uh, yung ating mga biktima.
Okay, uh, last two questions.
Ma'am, ah, tanong ko lang po, yung close-in securi- security niyo po, ah, ga-
Um, more than three years already. Kasi na-D S siya sa husband ko last June of twenty twenty-one.
Ah, C D, you have ah, na-mention kanina sa report ano, na inorganisa yung nasabing grupo na ito. Is this ah, ba- bago lang or as you have mentioned, may mga previous na rin?
Uh, that is why hinihingi po namin yung mga dating maaaring naging biktima para mapagtibay pa natin kung ano yung maaari pang insidente na nangyari noon nung hindi pa ako nakaupo. Baka may hindi lang sina- natin sinabi, hindi pa natin mas ma-establish. Kaya kung halimbawa merong mga other previous cases, yung mga nagdaan na, pagbigay alam niyo po sa atin, baka mamaya uh, yung mga suspect natin ngayon, eh dati na rin pala mga suspect. Para mas ma- makalkal pa natin at mapagpatibay pa natin, mabawasan yung mga tarantado dito sa ano, at mga magnanakaw dito sa Cotabato City.
Okay, uh, one more last uh, question before we, ano.
Mensahe na lang.
Yeah, may
Okay, let's proceed with the closing statement of uh, City Director.
may question po.
Uh, last question.
Ah, tanong ko lang po, uh, ah, tanong ko lang po sa ating uh, City Director, uh, mga ano, yung mga suspect ba, meron ba ibang ibang kaso na maliban dito? O una-una pa lang nila itong ginawa?
Kung may mga previous previous case.
So again, nagko-conduct din naman talaga tayo ng mga background check. So again, babalik ako sa kanina na hindi natin ma-establish kung walang mga dating sumbong. O para masagot ko yung sagot na yan, kinakailangan pum- uh, pumunta dito at uh, yung cooperation nga ng mga dating naging biktima at doon natin ma-establish yung tinatanong mo kung ito bang mga taong to ay dati ng suspect. So we need complainants, we need informants.
So again, with this, eh, um, muli po, um, napakalaking bagay po dito na dito sa pangyayari na ito, ang makikita niyo talagang lubos na pakikipagtulungan. At syempre po, nakita po natin dito talaga yung concern na malasakit ng uh, ating city gover- government sa pamamagitan po ng ating Mayor Bruce Matabalao, at the same time po yung uh, biktima, yung ating pong mga barangay, yung other stakeholders. Nagpapasalamat po ako sa mga other police station na kami po tinulungan nila at nakipagtulungan. So, kumbaga yung commitment namin, nakita rin namin yung commitment ng other police stations na talagang sumuporta. At uh, muli po, syempre nananawagan nga po tayo sa mga dating ano, sa mga dating naging biktima na lumapit po dati sa police station at uh, maaaring makapagbigay daan po ito sa mga maaaring na naging biktima ng mga dating nakawan. At uh, muli po, pinaparating po namin ang City Police Station po ay uh, buong puso na binibigay yung aming uh, commitment at uh, professionalism. Kung makikita niyo naman, properly lahat ng ginagawa natin, natin whenever we are conducting na makuha itong mga ano natin, mga mga ebidensya natin, talagang uh, nire-record, bini-video recording natin, in-inform natin yung media, in-inform natin yung lahat. At makikita nga po natin dito yung, yung professionalism, yung, yung commitment na sinasabi ng pulis. At uh, sa mga po ano, sa mga masasamang loob dito sa sa Cotabato City, uh, hindi na po namin kinakailangan mag-warning. Uh, kami po ang uh, mismong gumagalaw at kami po mismo nag-iimbestiga. Hina-hands-on natin yun, hands-on ng, uh, ng city director, hands-on ng mga station commander, hands-on ng mga police commission officer, hands-on ng mga leader. At uh, ito po ay magbigay daan na tungo po sa mas maayos at uh, tahimik na Cotabato City at uh, we don't want na mangyari ulit itong mga bagay nito. That's why we're also, uh, in the next few days, tayo po ay magiging intense pa ang ating pag-iikot, mag-intense pa yung ating pag-conduct ng mga checkpoints, choke points, yung ating mga uh, red teaming, at uh, syempre po, uh, in coordination also with the M I L G and uh, the, the government of B A R M, na yung, yung area talaga is mag-intensify and we're looking forward for their, also for their support. Pero syempre, ang uh, isang hinihingi natin yung talagang uh, lubos na suporta ng mamamayan at ang kanilang pong pagtitiwala sa inyo pong bagong kapulisan. And I would like to say to you that uh, Cotabato City is in good hands. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Okay, diyan nagtapos ang isinagawang press conference hinggil
Attorney, mensahe niyo na
And
sa
lang po o
that concludes our
Oyo Drivery
panawagan po ninyo sa mga
uh,
case sa Cotabato City Police Office.
suspect na sumuko na po sila. Ah, panawagan po ninyo,
Panawagan.
Oh.
lalo na sa mga iba pang suspect na hindi pa po sumusuko.
Yes, ang mensahe ko po is, uh, first of all, no, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong at patuloy na tumutulong sa amin sa P N P.
Para maresolba itong kaso na ito. Kita naman po natin na with coordination, with uh, pagtutulungan, mare-resolve po ang case. From the very start, I put my trust, faith, and confidence sa ating authorities here in Cotabato City that this case would be resolved in God's perfect time. And alhamdulillah, kasi nakita natin na may, in less than a month, we have identified the perpetrators, we have recovered some of the stolen items, and this is not a trivial matter kasi kita naman natin na talagang with proper coordination, pagtutulungan ng mga biktima, ng mga concerned citizens, ng authorities here in Cotabato City and other L G Us, sa ating M I L F, yung kay Commander Garex po, kita nyo naman na may pag-asa na maresolba ang whatever incident na mangyayari at nangyari dito sa Cotabato City. Doon naman po sa mga suspect, gaya po ng sabi ko, ako, kaming mag-asawa is very patient, very masabar, kasi we believe in justice, no? That justice will prevail. So doon sa faith namin na yon, nakita namin na talagang magkakaroon ng hustisya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Doon sa other suspects po, our doors are open kung gusto ninyong mag-voluntary surrender because that would be a mitigating circumstance. That will be ve- very beneficial po sa inyo. Kagaya nitong dalawa dito, nag-voluntary surrender sila because out of conscience, na-realize nila na mali yung ginawa nila. And mas nakakatulog sila ng mahimbing knowing na napatawad namin sila. So, to other suspects, yun po ang mensahe ko sa inyo. Um, I hope na hindi maranasan ng kamag-anak ninyo yung ganito na insidente kasi masakit po, lalo pa na tinuring mong kapamilya ang isa sa mga perpetrators, isa sa mga quote-unquote mastermind. So masakit para sa amin na matraidor, but gaya ng sabi ko, we are very patient, nagsasabar kami na binibigay namin sa proper authorities yung pag-handle ng kaso namin. But of course, gaya ng sabi ni Sir kanina, hindi uusad ang kaso without the cooperation and participation ng mga victims. Kaya ako, hinihikayat ko bilang public servant also, hinihikayat ko yung mga biktima na huwag kayong matakot because mas nakakatakot yung hindi kayo mabigyan ng hustisya. Mas nakakatakot yung hindi magsisilbi sa atin ang ating mga authorities because that is a failure of their mandate. That is to protect and serve the people of the Philippines. So maraming maraming salamat sa ating kapulisan, sa lahat ng private citizen, concerned citizen, sa other public officials, public servants na tumulong sa amin at patuloy na tumutulong. Maraming maraming salamat po. Sukad Nambu, Imamalas Salkano.
Alhamdulillah.
Okay po, mensahe po from L G U Cotabato.
Mensahe.
Nais lang din po namin sanang manawagan na yung atin pong mamamayan, wag po sana tayo, kung meron po tayong krimen na nalaman or biktima po tayo, wag po sana tayo agad sa Facebook or social media platform maunang magsumbong.
Yes.
Mas mabuti pong sa kapulisan po natin ito isumbong or sa ating mga, ah, other, ah, mga barangay officials.
Sa police.
Kasi po, mahirap, di- pwede naman po yun na sa fa- through Facebook, pero wag po yung parang personal niyo po agad na ipopost. Kagaya po yung sa nangyari po kay ah, Kapitan Fahad Singh. Ayan, meron po nagsumbong sa kanya sa Facebook. So yun po, mas mabuti po sana sa barangay officials or sa P N P po natin isumbong agad. Kasi po, para mabilis po yung ating ah, action. At saka po, ah, ganun din po yung proseso, ma- madaan po natin sa tamang proseso. So again po, wag po tayong matakot kasi nandito naman po ang L G U at ang P N P. Nagtutulungan po kami para po masolve, maresolve po natin yung mga cases po na ganito. Maraming salamat.
Again, for the last, para magbigay daan po na ma, sa mga mamamayan, kung uh, malaman nyo rin kung saan yung uh, direct contact.
Final.
Hindi na po ako magbibigay muna ng police hotline number. Ibibigay ko na uli yung aking <laughs> personal cellphone number. Ang number po natin ay para po sa inyong uh, communication sa inyong city director ay zero nine one seven, seven nine zero, nine six five three. Pwede niyo po i-try. Muli po, magandang umaga, magandang tanghali na po pala sa inyo at uh, God bless us all po.
And that concludes our press conference.
Okay, maraming salamat. Yan na finally na.
Isumbong mo kay Director.